Tahimik ang umaga, pero may mensahe ang Diyos para sa puso mong pagod, naghahanap ng direksyon o simpleng umaasang magiging maayos ang araw na ito. Hindi aksidente na narito ka, hindi mo ito pinindot ng walang dahilan. Ito ay pagtugon ng langit sa bulong ng puso mong hindi mo pa nasasabi kahit kanino. Alam ng Diyos ang bigat na bitbit mo. Alam niya ang mga tanong na tahimik mong dinadala. Kaya ngayon, bago mo harapin ang araw, huminto ka muna sandali. Damhin mo ang katahimikan. Hayaan mong siya ang unang magsalita ngayong araw, sapagkat nasusulat, "Sa Diyos lamang ako'y tahimik, ang pag-asa ko'y sa Kanya nagmumula." Awit 62:5. Handa ka na bang tumanggap ng bagong lakas at kapayapaan? Tara, lumapit tayo sa presensya ng Diyos. Kapag ang araw ay nagsisimula pa lang, may kakaibang kapayapaang dumarating sa piling ng Diyos. Hindi mo kailangang magmadali. Hindi mo kailangang alalahanin agad ang lahat ng gagawin mo. Sa mga unang segundo ng umaga, may imbitasyon ng Panginoon. Lumapit ka, makinig ka. Ako ang magsisimula ng araw mo. Bawat gising mo ay patunay na hindi pa tapos ang Diyos sa buhay mo. Bawat hininga mo ay paalala na may layunin ka pa. Alam ng Diyos kung gaano mo gustong maging matatag, kung gaano mo gustong maging kalmado kahit may mga bagay kang hindi kontrolado. Ang totoo, hindi mo kailangang kayanin lahat. Kasi may Diyos kang tapat, laging naroroon, laging handang umalalay. Sabi sa Jeremias 29:11, "Sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip tungkol sa inyo," sabi ng Panginoon, "mga pag-iisip ng kapayapaan at hindi kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas." Ngayong umaga, samahan mo akong lumapit sa Kanya. Hindi mo kailangang magsalita ng marami. Ang mahalaga, bukas ang puso mo. Dahil sa panahong ito, ang Diyos mismo ang gustong mangusap sa iyo. Sumulat sa comments, "Panginoon, ako'y nakikinig." At huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga panalangin na magpapatibay sa iyo araw-araw. Panginoon, sa simula pa lang ng araw na ito, kami po ay lumalapit sa iyo na may buong pananampalataya, may dalang pag-asa, at may pusong naghahangad ng kapayapaan. Alam mo ang bawat nilalaman ng aming mga puso kahit hindi pa namin ito nasasambit. Alam mo ang bawat alalahanin, ang bawat pagsubok, at ang bawat tahimik na iyak ng aming kaluluwa.
Kaya ngayon, Panginoon, hayaan mong ang dasal na ito ay maging tulay ng aming kalakasan at kapahingahan. Panginoon, hinihiling namin ang iyong presensya. Hinihiling namin sa bawat salitang aming bibigkasin, Ikaw ang bumalot, Ikaw ang magpuno, Ikaw ang mangusap. Sa bawat pintig ng aming puso, Ikaw ang marinig. Sa bawat bitbit naming alalahanin, Ikaw ang bumuhos ng lakas at direksyon. Panginoon, Ikaw ang aming tanggulan. Sa iyo kami tumatakbo sa oras ng pangangailangan. Sa iyo kami kumakapit kapag kami nahihirapan. At ngayon, Panginoon, sa simpleng panalangin na ito, hayaan mong muli mong ipadama na Ikaw ay tapat, buhay at sumasagot sa oras na tama. Diyos ko, binubuksan ko ang puso ko sa iyo. Hindi ko gustong kontrolin ang lahat. Hindi ko kayang akuin ang lahat ng laban. Ngunit naniniwala ako, Panginoon, na kahit sa gitna ng gulo sa paligid, sa gitna ng kaguluhan ng isip, Ikaw ang kapayapaan na hindi kayang bilhin ng mundo. Sinasabi mo sa iyong salita, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at kayo'y aking papahingahin. Mateo 11:28. Kaya narito ako ngayon, Panginoon, handang isuko ang lahat sa iyo, ang aking plano, ang aking takot, ang aking tanong. Lahat ng ito, Panginoon, ay inilalagay ko sa iyong mga kamay. Turuan mo akong maghintay. Turuan mo akong manahimik kapag kailangang manahimik. Turuan mo akong magsalita kung kailangang magsalita. Turuan mo akong magpigil sa galit, sa inis, sa yabang, sa pagmamadali. Palitan mo ito, Panginoon, ng kababaang loob, ng pag-unawa, ng mapayapang pananampalataya. Ibinibigay ko sa iyo ang araw na ito, hindi bilang isang obligasyon, kundi bilang isang handog. Bigyan mo ako ng pusong laging marunong magmahal, laging marunong umunawa, laging marunong tumahimik at maghintay sa iyong galaw. Panginoon, alam ko na ang pasensya ay hindi laging madali, lalo na sa panahon ngayon, sa mundo na laging nagmamadali, sa paligid na puno ng ingay at pagmamalaki. Sa araw-araw na tila puno ng pagsubok, ngunit ako'y naniniwala, Panginoon, na ang biyaya mo ay sapat para sa akin. Araw-araw, bawat umaga, sa gitna ng traffic, sa loob ng bahay, sa trabaho, sa panalangin, sa katahimikan, Ikaw ang lakas ko. Kaya, Panginoon, muli kong sinasabi, Panginoon, Ikaw ang aking sandigan. Sa iyo lang ako kumukuha ng lakas. Sa oras ng pagtitiis, itaas mo ako. Sa oras ng kahinaan, hawakan mo ako. Sa bawat oras na parang wala ng sagot, Ipaalala mo sa akin na may plano ka at ang plano mong iyon ay laging mabuti. Sabi mo sa iyong salita, sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ng Panginoon. Mga planong hindi para sa kapahamakan, kundi para sa ikabubuti ninyo, upang bigyan kayo ng kinabukasang puno ng pag-asa. Jeremias 29:11. Panginoon, inaangkin ko ang pangakong ito ngayon. Hindi ko man nakikita ang kabuuan ng plano, hindi ko man ramdam agad ang sagot, pero nagtitiwala ako. Hindi base sa nararamdaman ko, kundi base sa kung sino ka, tapat, makapangyarihan, mapagmahal. Ikaw ang Diyos na hindi kailanman nagkulang, kahit sa panahon na ako'y hindi tapat. Ikaw ang Diyos na hindi naniningil, kundi nagbibigay, hindi nanghuhusga, kundi nagpapagaling. Kaya ngayon, Panginoon, maghari ka sa araw kong ito, maghari ka sa puso ko. Maghari ka sa bawat desisyon, sa bawat salita, sa bawat hakbang. Panginoon, bigyan mo ako ng tapang, hindi tapang para makipagbangayan, kundi tapang para manahimik kapag kailangang manahimik. Bigyan mo ako ng pananampalataya, hindi lang pananampalatayang umaasa, kundi pananampalatayang kumikilos kahit wala pang sagot. Bigyan mo ako ng puso, hindi pusong matigas, kundi pusong marunong makinig sa boses mo. Sa araw na ito, Panginoon, patatagin mo ako hindi lang para kayanin ang araw, kundi para maipasa ko rin ang kabutihan mo sa iba. Gamitin mo ako bilang daluyan ng kapayapaan, pagmamahal at pag-asa. Minsan, Panginoon, ang hinihingi naming pagbabago ay hindi sa paligid, kundi sa loob. Kaya baguhin mo ako, simulan mo ako. Ayusin mo ang panloob kong mundo para ang bawat labas ay maging patotoo ng kabutihan mo. At sa bawat pagsubok na haharapin ko ngayong araw, ipaalala mo sa akin ang iyong pangako. Hindi kita iiwan, ni pababayaan man. Hebreo 13:4. Salamat, Panginoon, sa bagong araw na ito. Salamat sa panibagong pagkakataong magtiwala, magmahal, maghintay, at sumunod. Salamat dahil kahit hindi namin laging nauunawaan ang lahat, sapat na ang malaman naming kasama ka namin. At iyon ang sagot sa lahat ng tanong. Ang presensya mo, ang kapangyarihan mo, at ang pagmamahal mo, iyon ang bumubuo ng araw na ito. Ngayon, Panginoon, tinatanggap ko ang kapayapaan mo. Tinatanggap ko ang pasensya mo. Tinatanggap ko ang lakas mo. At habang ako'y humihinga, pinipili kong maniwala na ang araw na ito ay araw ng tagumpay, araw ng biyaya, araw ng kagalingan, araw ng pasasalamat. Ang lahat ng ito ay itinataas ko sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Kung naramdaman mo ang presensya ng Diyos habang nananalangin, isulat mo sa comments, "Panginoon, Ikaw ang lakas ko araw-araw."
O kaya'y pinipili kong magtiwala. Huwag mong hayaang matapos ang panalangin na ito nang hindi mo na ibabahagi ang damdaming tumimo sa puso mo. At kung gusto mong patuloy na tumanggap ng mga panalangin tuwing umaga, mag-subscribe ka ngayon. Hindi ito simpleng video, ito'y panimulang hakbang sa araw-araw mong lakad kasama ang Diyos. May mga araw talaga na kahit nanalangin ka na't nagpatahimik ng loob, tila hindi pa rin bumabalik ang lakas. Na para bang ang puso mo ay nauubos pa rin kahit ang Diyos ay nilapitan mo na. Pero alam mo ba, sa Biblia, may isang lalaking matindi ang pananampalataya, ngunit ilang ulit ding nawalan ng pasensya at lakas, si Moises. Oo, si Moises. Hindi siya perpekto. Siya ang inutusan ng Diyos na ilabas ang mga Israelita mula sa Ehipto, pero sa likod ng kanyang malaking tungkulin, araw-araw siyang sinusubok. Isipin mo, milyon ang hawak niyang tao, lahat reklamo, lahat tanong, lahat pagod. Sa gitna ng disyerto, wala silang pagkain, wala silang tubig, at halos wala silang pag-asa, at sino ang tinutulungan nilang sisihin? Si Moises. Pero hindi siya sumuko. Sabi sa Exodo 14, 30-14, at sinabi ni Moises sa bayan, "Huwag kayong matakot, tumigil kayo, at tingnan ninyo ang pagliligtas ng Panginoon na gagawin sa inyo sa araw na ito. Ang Panginoon ang lalaban para sa inyo at kayo'y mananahimik lamang." Grabe, di ba? Sa harap ng panganib, sa harap ng kawalang pag-asa, sinabi ni Moises, manatili kayo, mananahimik lang kayo, ang Diyos ang kikilos. Ngayon isipin mo ito. Gaano kadalas tayong nawawalan ng pasensya kapag may hindi agad nangyayari, kapag hindi agad dumarating ang sagot sa panalangin, kapag may taong paulit-ulit tayong nasasaktan, kapag parang araw-araw ay pare-parehong problema ang humaharap sa atin. Gusto nating sumabog, gusto nating tumigil. Pero ang paalala sa atin ng buhay ni Moises ay ito: hindi natin kailangang maging perpekto para gamitin ng Diyos. Ang kailangan lang natin ay maging handa, handa maghintay, handa magtiwala, handang tahimik na manalangin kahit wala pa tayong nakikitang pagbabago. At kung iisipin mo, hindi lang isang beses na wala ng pasensya si Moises. Sa bilang 20, sinabi ng Diyos sa kanya na kausapin lang ang bato para lumabas ang tubig. Pero sa inis niya sa mga Israelita, hinampas niya ito. Lumabas nga ang tubig, pero hindi iyon ang sinabi ng Diyos. At doon, hindi siya pinayagang makapasok sa lupang pangako.
Masakit pero makapangyarihan ang aral. Ang pasensya ay hindi lang tungkol sa ibang tao. Ito ay tungkol sa pagsunod sa Diyos, kahit hindi mo naiintindihan ang ginagawa niya. Tanungin mo ang sarili mo ngayon, saang parte ng buhay ko ako kailangang maghintay? Saan ako tinatawag ng Diyos para manahimik at magtiwala? Kasi minsan, ang himala ay hindi dumarating sa sigaw, dumarating sa katahimikan. Sabi sa Awit 46:10, "Kayo'y tumahimik at kilalanin ninyo na ako'y Diyos." Sa katahimikan, dun mo maririnig ang direksyon, dun mo mararamdaman ang pagyakap ng Panginoon. Dun mo makikita na hindi ka kailanman iniwan kahit parang tahimik ang langit. Baka may pinagdadaanan kang relasyon ngayon, mahirap, nakakapagod, paulit-ulit. Baka may sitwasyon ka sa trabaho o sa tahanan na halos gusto mo nang bitawan. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang laging lumaban. Minsan, ang pinakamakapangyarihang gawain ay ang pananatili, ang hindi pagbitaw. Ang patuloy na pananalangin kahit parang walang nangyayari. Ganyan ang buhay ni Moises. Hindi laging may sagot, hindi laging may sigla, pero araw-araw may pananampalataya. Sa panahong tumayo siya sa harap ng pulang dagat, hawak niya lang ang tungkod niya. Pero alam mo kung anong meron talaga siya? Pananampalataya. Hindi ang dagat ang binuksan ni Moises, ang Diyos ang gumawa nun. Pero ang pagtayo, ang paghintay, ang pagsunod, kay Moises yon. Ganyan din tayo. Hindi mo kailangang buksan ang dagat. Hindi mo kailangang ayusin lahat ng bagay. Ang gusto lang ng Diyos ay tumayo ka, huminga ka, at sabihin, "Panginoon, Ikaw na ang bahala." Kaya ngayong araw, sa bawat tukso na mawalan ng pasensya, ipikit mo lang sandali ang mata mo at balikan mo ang kwento ni Moises. Isipin mo ang mga araw na pagod na pagod na siya pero pinili pa ring sumunod. Isipin mo kung gaano kahirap ang desyertong dinaanan nila. Pero sa kabila ng lahat, nandun ang Diyos, hindi lang para sa Kanya, kundi para sa buong bayan ng Israel. Hindi mo kailangang maging malakas, hindi mo kailangang maging maayos, kailangan mo lang magtiwala. Ang kwento ni Moises ay paalala na ang Diyos ay hindi natitinag sa ating kahinaan. Kahit kailan, hindi siya tumitigil sa pag-akay, sa pagtuturo, sa pagkilos. Kahit sa mga araw na parang hindi mo na alam ang susunod mong hakbang, ang Diyos ay gumagawa ng daan sa gitna ng kawalan. Isipin mong mabuti, kung nagawa niyang buksan ang dagat para sa isang taong gaya ni Moises, taong puno rin ng pagdududa, galit at kahinaan, hindi ba't kaya din niyang gawin yon para sa'yo? Minsan, ang kailangan lang natin ay isang paalala, isang dasal, Isang kwento na babasag sa katahimikan ng puso nating puno ng tanong. Kaya hayaan mong ito ang mensaheng bumalot sa iyo ngayon. Hindi huli ang lahat. Hindi pa tapos ang laban. Hindi pa sarado ang langit. Tuloy ang kwento mo. Tuloy ang plano ng Diyos sa buhay mo. At habang hinihintay mo ang sagot, habang nilalabanan mo ang sarili mong inis, pagod at pag-aalinlangan, tandaan mong may kasamang Diyos ang mga taong marunong maghintay. At sa susunod na pagod ka na naman, sa susunod na parang hindi mo na alam ang gagawin mo, sa susunod na parang gusto mo nang sumuko, bumalik ka lang dito. Bumalik ka sa presensya ng Diyos, sa dasal, sa salita niya, sa paalala ng kwento ni Moises. At sabihin mong muli, "Panginoon, turuan mo akong maghintay sa iyo." Ngayon, kung may parte ng buhay mo na alam mong tinuturuan ka ng Diyos ng pasensya, isulat mo sa comments, "Panginoon, tinatanggap ko ang pagtuturo mo." O kaya, "Turuan mo akong magtiwala kahit hindi ko pa nakikita ang sagot." Ito ang panalangin ng mga pusong handang sumunod kahit masakit, kahit tahimik ang langit. Mag-subscribe ka rin kung gusto mong araw-araw kang palakasin ng salita ng Diyos. Kasi hindi ito ang huli. May itutuloy pa ang Diyos sa buhay mo. Kahit gaano pa kahirap ang hinaharap mo ngayon, gusto kong ipaalala sa iyo ito. Ang pasensya ay hindi kahinaan. Ito ay lakas na tahimik, lakas na hindi kailangang sumigaw para mapansin, lakas na pinipiling maghintay, manahimik at magtiwala kahit may dahilan na para sumuko. Ang pasensya ay hindi lang simpleng pagantay, ito ay espiritual na disiplina, isa itong prutas ng espiritu. At kapag pinili mong mamuhay ng may pasensya, pinipili mong sumabay sa galaw ng Diyos, hindi sa galit ng mundo. Napansin mo ba? Sa bawat panahon ng paghihintay, may malalim na pagbuo na nangyayari sa loob mo. Hindi lang basta delay ang nararanasan mo. Transformasyon ito. At ang transformasyon na iyon, hindi agad nakikita. Pero nararamdaman mo sa puso mo, humihinahon ka, dumadami ang panalangin mo, lumalalim ang pananampalataya mo, mas madalas kang kumapit sa Diyos. Hindi ba't yan ang tunay na tagumpay? Kaya nga, kapag nararamdaman mong nauubos ka na, tanungin mo ang sarili mo, anong itinuturo sa akin ng Diyos sa paghihintay na ito? Dahil ang totoo, minsan hindi niya agad binibigay ang sagot kasi gusto niyang mas mahalin natin ang presensya niya kaysa sa sagot.
Gusto niya na makita natin na sapat siya kahit hindi pa natutupad ang ating hinihiling. Alalahanin mo, sa tuwing naghihintay ka, hindi ka nag-iisa. Sa Biblia, maraming dakilang lingkod ng Diyos ang dumanas ng matagal na paghihintay. Si Abraham, binitawan ang lahat sa pangakong magkakaroon siya ng lahi. Ilang taon bago dumating si Isaac, ilang beses siyang nagtanong, nag-alala, nagkamali pa nga. Pero sa dulo, tinupad ng Diyos ang kanyang pangako. Bakit? Dahil ang Diyos ay hindi kailanman sinungaling. Kapag nangako siya, tinutupad niya. Sa Awit 27:14, ito ang paalala. Umasa ka sa Panginoon, magpakatatag ka, at lakasan mo ang iyong loob. Oo, umasa ka sa Panginoon. Hindi ito basta salita lang. Ito'y utos, paanyaya, paalala. Kapag ang puso mo ay nanghihina, ito ang panghawakan mo. Sapagkat ang umaasa sa Panginoon ay hindi kailanman mabibigo. Ang pasensya ay hindi tahimik na kawalan ng galaw. Ito ay buhay na pananampalataya. Ito ay paniniwalang kahit walang resulta, may ginagawa ang Diyos sa likod ng lahat. Minsan gusto mo nang gumalaw, gusto mong sumagot, magtanggol, makipagtalo, lumaban, pero kapag pinili mong manahimik, umaasa ka na ang Diyos na ang kikilos para sa iyo. At totoo yan, hindi ka niya pababayaan. Alam mo kung bakit kailangan nating matutong maghintay? Dahil ang pasensya ay nagtuturo ng pananampalataya at ang pananampalataya ay nagbubukas ng pintuan para sa himala. Kaya huwag mong isipin na maliit na bagay ang pagpili mong hindi magalit, pagpili mong manahimik, pagpili mong ipasa sa Diyos ang sitwasyon mo. Sa katunayan, yan ang susi ng langit para sa breakthrough mo. Sa mga panahong parang walang gumagalaw sa paligid mo, dun pinakaaktibo ang Diyos, parang sa tanim. Kapag inilibing mo ang buto, tahimik ito sa ibabaw, walang nakikitang pagbabago. Pero sa ilalim, may pagputok, may paglago, may ugat na humahanap ng tubig. Ganon din ang ginagawa ng Diyos sa iyo ngayon, tahimik pero tiyak. Hindi mo pa nakikita pero sigurado ang galaw niya. Huwag mong hayaan na ang pagmamadali ng mundo ang magdikta ng direksyon ng puso mo. Hayaan mong ang presensya ng Diyos ang siyang magturo kung kailan kikilos at kung kailan mananahimik. Sa tuwing pinipili mong maghintay, pinapalakas mo ang ugat ng pananampalataya mo at darating ang araw, magugulat ka na lang, yung hinihintay mong sagot, nandoon na. Tahimik lang na dumating, pero tiyak, sapagkat ang Diyos ay laging on time, hindi maaga, hindi rin huli, eksakto. Kaya kung sa ngayon, ang puso mo ay puno ng tanong, ng pagod, ng kaba, ipikit mo ang mata mo saglit at sabihin sa Diyos, "Panginoon, hindi ko man alam ang lahat pero alam kong Ikaw ay tapat.
Ang simpleng panalangin yan, kapag galing sa puso, ay mas malakas kaysa 1,000 reklamo. At yan ang panalangin na nagpapalapit sa langit. Sabi nga sa Santiago 5:7-8, "Magtiis nga kayo, mga kapatid, hanggang sa pagdating ng Panginoon. Narito, ang magsasaka ay naghihintay ng mahalagang bunga ng lupa at nagtitiyaga para dito hanggang matanggap niya ang ulan sa umpisa at sa huli. Kaya't magtiyaga rin kayo, pagtibayin ninyo ang inyong mga puso sapagkat ang pagdating ng Panginoon ay malapit na." Hindi mo kailangang ipilit ang lahat ngayon. Hindi mo kailangang masagot agad lahat ng tanong. Kapag ang Diyos ang sinandalan mo, hindi ka kailanman mawawalan. Ngayong umaga, bago mo harapin ang mundo, bago mo kausapin ang mga tao, bago mo silipin ang social media, bago ka magtrabaho, hayaan mong sa puso mo ay maitanim ang salita niya. Hayaan mong ang Espiritu ng Diyos ang magpaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa, hindi ka pinabayaan, at hindi kailanman magwawakas ang kanyang katapatan sa buhay mo. Sa gitna ng katahimikan, doon mo maririnig ang pabulong na tinig ng Diyos na nagsasabing, "Anak, narito ako, ako ang bahala." At kung marunong ka nang makinig sa tinig na yan, kahit ano pa ang iharap ng mundo sa iyo, mananatili kang matatag, hindi dahil sa sarili mong lakas, kundi dahil sa lakas ng Diyos sa loob mo. Ngayon, habang nagpapahinga ka sa presensya niya, isipin mong ito ang umpisa ng panibagong lakad, isang araw na puno ng pasensya, puno ng pananampalataya, at puno ng direksyon mula sa langit. Hindi mo ito kailangang gawin mag-isa. Sa bawat hakbang, kasama mo siya. Kung tumimo sa puso mo ang salita ng Diyos ngayon, isulat sa comments, "Sa Diyos ako maghihintay, sa Diyos ako kakapit," o kaya, "Turuan mo ako, Panginoon, na manahimik at magtiwala." Huwag mong hayaang matapos ang araw na ito nang hindi ka nagtanim ng salita sa puso ng iba. Mag-subscribe ka rin ngayon para hindi ka mahuli sa susunod na panalangin. May ginagawa pa ang Diyos sa'yo at malapit mo na yung makita. Kaya habang tayo'y natututo ng maghintay at magtiwala, unti-unti nating natutuklasan na ang pasensya ay hindi lamang sagot sa panlabas na problema. Ito rin ay sagot sa panloob na kaguluhan. Sa bawat saglit ng pananahimik, sa bawat oras na pinipili mong huwag magreklamo, sa bawat desisyong ipagkatiwala mo ang sitwasyon mo sa Diyos, mas lalo mong nakikilala kung sino siya. Hindi lang siya Diyos na nagbibigay ng solusyon. Siya ang Diyos na nagbibigay ng katahimikan kahit wala pang kasagutan.
Gaano man kaingay ang mundo sa labas, pwedeng manatiling kalmado ang puso mo kung ang Diyos ang kapiling mo. Gaano man kabagal ang pagdating ng hinihintay mo, pwedeng maging payapa ang isip mo kung naniniwala kang may ginagawa ang Panginoon. Kasi hindi mo kailangang malaman lahat ng detalye, ang kailangan mo lang ay ang paniniwalang hindi nagkakamali ang Diyos. At sa bawat paghakbang mo na may pananampalataya, may dumarating na bagong grasya, bagong direksyon, bagong pag-asa. Kaya pag nararamdaman mong parang paulit-ulit na lang ang lahat, tandaan mo, minsan ang Diyos ay gumagamit ng routine para paalalahanan tayo na kahit pareho ang paligid, pwede pa ring magbago ang loob natin. At doon, nagsisimula ang himala sa loob. Kapag ang loob mo ay puno ng kapayapaan, kahit ang pinakamalaking problema ay hindi ka kayang galawin. Kapag ang loob mo ay puno ng pasensya, kahit may kaguluhan sa labas, nananatili kang matatag. Sabi nga sa Kawikaan 16:32, ang taong makapagtimpi ay higit pa sa mandirigmang makapangyarihan, at ang taong marunong magpigil sa sarili ay higit pa sa taong sumasakop ng isang lungsod. Hindi ba't napakaganda? Ang tunay na tagumpay ay hindi laging nasusukat sa kayamanan, sa posisyon o sa tagumpay ng mundo. Minsan, ang tunay na tagumpay ay ang kakayahang tumahimik, maghintay at magpakumbaba sa harap ng Diyos. Kaya ngayon, habang pinapakinggan mo ang mga salitang ito, hayaang bumaba sa puso mo ang kapayapaang galing sa langit. Isuko mo lahat ng pagmamadali. Ipagkatiwala mo sa Diyos ang oras. Ipagkatiwala mo sa Kanya ang proseso. Dahil kung kaya mong maghintay, kaya rin niyang ipagkaloob ang higit pa sa hinihingi mo. At kapag dumating ang oras ng kanyang pagkilos, hindi mo na kailangang ipilit, kusang mangyayari ang kalooban niya. At habang pinipili mong hayaan ang Diyos na manguna, unti-unti mong mararamdaman na hindi mo pala kailangang kontrolin ang lahat. Hindi mo kailangang unahan ang mga sagot. Hindi mo kailangang solusyonan ang bawat bagay sa sarili mong lakas. Sapagkat may Diyos na higit sa lahat ng kakayanan natin, may Diyos na nakakaalam ng dulo bago pa magsimula ang lahat, at ang Diyos na iyon ay hindi mo kaaway, kakampi mo siya. Kaya ngayong oras na ito, huminga ka ng malalim. Pakiramdaman mo ang tibok ng puso mo, buhay ka. At dahil buhay ka, may layunin pa ang Diyos sa'yo, may itinuturo pa siya, may pinapanday pa siya sa loob mo. At sa bawat araw na pinipili mong tumahimik, maghintay at sumunod, mas lalo kang lumalapit sa katuparan ng mga pangako niya. Hindi man ito mabilis pero sigurado, hindi man ito magarbo pero totoo, dahil ang mga kilos ng Diyos ay hindi laging malalakas, minsan tahimik pero makapangyarihan.
Ipinapaalala niya sa iyo ngayon, "Anak, hindi mo kailangang mauna. Ako ang nauuna, hindi mo kailangang maunawaan lahat. Ako ang magpapaliwanag sa takdang panahon. Hindi mo kailangang lutasin lahat. Ako ang lumikha ng lahat at kaya kong ayusin ang lahat." Kung ito ang huling salita na maririnig mo ngayon, tandaan mo ito. Sapat ang biyaya ng Diyos para sa araw na ito. Sa bawat hakbang, may lakas na kasama. Sa bawat paghihintay, may grasya na ibinubuhos. At sa bawat panalangin na binubulong mo sa gabi, may kasagutan siyang inihahanda sa oras na eksakto, sa paraang hindi mo inaasahan. Bago mo ituloy ang araw mo, hayaan mong ang Espiritu ng Diyos ang maging gabay mo. Kapag nainis ka, huminga ka. Kapag na-frustrate ka, manahimik ka. Kapag parang gusto mong sumuko, lumuhod ka. Dahil sa pananalangin, may lakas. Sa pananampalataya, may tagumpay. At sa paghihintay, may himalang nakatago. Kaya kung naramdaman mong nangusap ang Diyos sa puso mo ngayon, isulat mo sa comments, "Panginoon, Ikaw ang kapayapaan ko," o "Lumalakad ako sa ilalim ng biyaya mo." Huwag mo ring kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang panalangin at mensahe ng pag-asa. At kung gusto mong ipagpatuloy ang paglalakad kasama ang Diyos, i-click mo na ang video na nasa screen ngayon. May bagong panalangin na inihanda para sa iyo. Panalangin na magpapatibay, magpapaalala at magdadala sa iyo ng mas malalim sa presensya niya.